Direk Jojo, pinaalis si Julia Barretto sa location nila sa Cebu matapos magpumilit na pumasok kung saan sila nagsushooting. Napakaagaw eksena naman talaga nito. Ang hilig gumawa ng gulo. Walang mapuntahan, natanggalan ng trabaho kaya todo push naman na mang-inis sa Cebu. Dumadagdag pa sa mga fans dyan na matitigas ang ulo, hindi na mapagsabihan. Ito nga ang ilang komento. Nakikiusap lang sila. Pwede naman ibigay yung respeto kung mauunawaan lang ng mga tao kung gaano kahirap ang mag-shoot ng mga eksena. Tapos may mga taong hindi naman kasama sa eksena ay makukunan sa kamera. Hindi madali ang trabaho ng mga tao, action team. Sana maunawaan at para naman kay Julia, tantanan mo ang KimPau. Be professional, masyadong matigas ang ulo. Artista ka pa naman din, tapos ganyan ka umasta. Hindi ka uubra kay Direk Jojo. Ayon pa sa isang komento. Sana irespeto nyo ang mga ganap. Pinaghirapan nila iyan. Nanood na nga kayo, pinost nyo pa. Wala nang natira sa pinaghirapan nilang lahat. Imbis na may thrill para sa mga manonood sa telebisyon, baka hindi na sila manood dahil alam na nila ang mga pangyayari. Kung mahal ninyo ang KimPau, igalang niyo naman sila, lalo na si Kimi na Cebuano siya. Siyempre, nahihiya din siya sa lahat ng mga taong naroon, lalo na sa mga fans na naroon sa Manila. Na rin sa bumubuo ng The Alibi Project.